Ang tatlong langit sa pananaw ng Bibliya, huminto ka na ba upang pagnilayan na higit pa sa nakikita natin? Habang hinahangaan natin ang bughaw na langit o ang mga bituin na nagniningning sa gabi, kakaunti ang nakaalam na ang Bibliya ay nagsasalita ng hindi lamang isa kundi tatlong langit. Ang bawat isa sa mga langit na ito ay may isang tiyak na layunin at nagdadala ng isang malalim na mensahe. Ngunit bakit hindi gaanong pinag-uusapan ang paksang ito? Marahil dahil ang pag-unawa sa katotohanan ito ay humahamon sa atin na umalis sa ating comfort zone, na humaharap sa atin sa kadakilaan ng isang Diyos na nangingibabaw sa nakikita at hindi nakikitang mga sukat. Ang unang langit ang pisikal at nasasalat na kaharian. Ang unang langit ay ang naaabot ng ating mga mata. Ito ay ang asul na kalangitan na umaabot sa ibabaw ng earth tulad ng isang proteksyon na layer kung saan ang araw, buwan at mga bituin ay nakaposisyon. Nang ipahayag ng salmistang si David, ang langit ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ang kalawakan ay nagpapahayag ng gawa ng kaniyang mga kamay. Awit nineteen one. Ang tinutukoy niya ay ang kahanga-hangang gawaing ito. Ang bawat bagong bukang liwayway ay nagpapatotoo sa pagiging perpekto at kaayusan na itinataguyod ng Diyos. Ang pisikal na kalangitan na ito bilang karagdagan sa pagiging isang pagpapahayag ng banal na kagandahan ay mahalaga sa buhay sa earth. Ito ay kung saan nabubuo ang mga ulap at nagdadala ng ulan na kinakailangan upang patabain ang lupa at hayaang tumubo ang pagkain. Ang Genesis one six to eight ay nag-uulat na pinaghiwalay ng Diyos ang tubig at nilalang ang kalawakan, tinawag itong langit, kaya nagtatag ng isang sistema na nagpapanatili ng paglalang. Gayunpaman, ang langit na ito ay lumampas sa pangagham na pag-andar nito. Ito ay may malalim na espiritual na kahulugan. Ang pagtingin sa langit ay humahantong sa atin na pagnilayan ang banal na kamahalan at ang ating lubos na pag-asa sa Diyos. Sa mahihirap na panahon, likas tayong tumitingin sa paghahanap ng mga sagot o kaginhawaan. Si Jesus, nang magturo tungkol sa pangangalaga ng Ama sa langit, ay nagpaalala sa atin na ang mga ibon sa himpapawid ay hindi naghahasik ni umaani, kundi pinakain ng Ama.
Mateo six twenty-six. Kapansin-pansin, ang unang langit ay nag-aalok sa atin ng isang sulyap sa kawalang hanggan, ngunit nililimitahan din nito ang ating paningin. Mapagmamasdan natin ang kadakilaan ng mga bituin at ang ningning ng araw, ngunit hindi natin malalampasan ang mga limitasyon na itinakda ng Diyos. Ang limitasyong ito ay nag-aanyaya sa atin na gamitin ang ating pananampalataya, sapagkat gaya ng sinasabi ng Hebreo eleven three, sa pananampalataya ay nauunawaan natin na ang mga sanlibutan ay nilikha sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Habang tinititigan mong muli ang langit, tandaan na ito ay higit pa sa isang kaakit-akit na tanawin. Nagdadala ito ng tahimik na mensahe mula sa Diyos. Ang sikat ng araw, ang ulan na nagpapataba sa lupa at ang hangin na umiihip ay mga pagpapakita na ang lumikha ay naroroon sa bawat detalye ng paglikha. Ang ikalawang langit, ang espiritual na globo at hindi nakikitang mga salungatan. Ang ikalawang langit ay hindi nakikita ng mga mata ng tao, ngunit ang mga kahihinatnan nito ay nararamdaman sa ating buhay. Sa domain na ito nagaganap ang mga espiritual na labanan sa pagitan ng mga puwersa ng mabuti at masama. Ang Efeso six twelve ay nagbabala sa atin, ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihan ng madilim na sanlibutang ito. Ang langit na ito ang yugto kung saan nahaharap ang mga anghel ng Diyos sa mga kapangyarihan ng kadiliman sa isang paghaharap na nakakaimpluwensya sa ating mga desisyon, emosyon at maging sa ating mga pamilya. Nang si Daniel ay taimtim na nananalangin, Daniel ten three, ang anghel na ipinadala sa kanya ay pinigilan ng isang prinsipe ng demonyo. Ang episode na ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga sagot ng Diyos ay kadalasang nahaharap sa mga hadlang sa isang espiritual na larangan ng digmaan bago makarating sa atin. Sa makatuwid, ang ating mga panalangin ay hindi lamang umabot sa trono ng Diyos, kundi nagpapalakas din sa mga anghel na lumalaban para sa atin. Si Hesus, nang babalaan si Pedro tungkol sa mga plano ni Satanas, ay nagsabi, "Simon, Simon, hiniling ni Satanas na salain ka tulad ng trigo. Ngunit nanalangin ako para sa iyo na huwag magkulang ang iyong pananampalataya." Lucas twenty-two, thirty-one thirty-two. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng panalangin bilang isang makapangyarihang sandata sa gitna ng mga espiritual na pakikibaka. Ang ikalawang langit na ito ay nagpapaalala rin sa atin ng kahalagahan ng espiritual na pagbabantay. Ang pagwawalang bahala sa dimensyong ito ay mapanganib Dahil ang kaaway ay kumikilos sa banayad na paraan na naghahangad na ilayo tayo sa Diyos. Gayunman, sinasabi ng Roma eight thirty-seven na sa lahat ng mga bagay na ito ay higit pa tayo sa mga manlulupig sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Ang ating pagtitiwala ay dapat na nakasalig kay Hesus at sa kanyang salita na nagpoprotekta sa atin sa harap ng di nakikitang mga paghihirap. Kapag naramdaman mong sinusubok ang iyong pananampalataya o nahaharap ka sa mga espiritual na hamon, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang may kontrol at ang mga anghel ay nakikipaglaban sa tabi niya. Palakasin ang iyong sarili sa panalangin, ipahayag ang pangalan ni Hesus at magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos na manaig sa kadiliman. Ang ikatlong langit, tahanan ng Diyos sa huli. Ang ikatlong langit ay ang pinakamaluwalhating lugar na maiisip natin. Ito ang tahanan ng Diyos, kung saan naghahari ang ganap na kasakdalan ng walang sakit, kalungkutan o kamatayan. Binanggit ni Apostol Pablo ang dimensyong ito nang magulat siya. Nakikilala ko ang isang tao kay Kristo na inagaw hanggang sa ikatlong langit, Tuson mga taga-Korinto two. Ito ang langit na nakalaan para sa mga naglalagak ng kanilang pananampalataya kay Hesus, kung saan ang pakikipag-isa sa Diyos ay magiging walang hanggan at perpekto. Inilarawan bilang bagong Jerusalem sa pahayag de Periano Dui, ito ay isang lugar na pinalamutian habang naghahanda ang isang kasintahang babae para sa kanyang kasintahang lalaki. Doon, sasamahan tayo ng Diyos, papawiin ang bawat luha at gagawing panahon ng kagalakan at kaluwalhatian ang kawalang hanggan. Ang pangakong ito ay isang paanyaya na mamuhay ng may pag-asa, anuman ang kasalukuyang mga paghihirap. Ang ikatlong langit ay hindi lamang isang destinasyon sa hinaharap, kundi isang inspirasyon upang manatiling nakatuon ang ating mga mata sa mga bagay sa itaas, gaya ng itinuro sa Kolosas three two. Ituon mo ang iyong isip sa mga bagay sa itaas, hindi sa mga bagay sa lupa. Ang langit na ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating tunay na pagkamamamayan ay nasa kahariang selestial. Sa pagharap natin sa mga hamon sa lupa, natitiyak natin na ang Diyos ay naghahanda ng isang lugar para sa atin kung saan tayo maninirahan ng ganap na naaayon sa Kanya. Kung isa sa alang-alang ang tatlong langit ng Bibliya, natatanto natin na hindi lamang ito naghahayag ng kadakilaan ng Diyos, kundi pati na rin ang kanyang pangangalaga sa sangkatauhan.
Tinatawag tayo ng bawat langit na magmuni-muni, manalangin at magtiwala sa isa na nagpapanatili sa lahat ng kanyang walang kapantay na kapangyarihan at pagmamahal. Isipin ang isang lugar kung saan ang liwanag ay hindi nagmula sa araw, ngunit mula sa kaluwalhatian ng Diyos, gaya ng inilarawan sa Apokalipsis twenty-one twenty-three. Ito ang huling hantungan na naghihintay sa atin, higit pa sa anumang maiaalok ng mundo. Ang presensya ng Diyos ang buod ng lugar na ito. Hindi na kailangan ng templo o anumang tagapamagitan sapagkat siya ay nasa gitna ng kanyang mga tao, gaya ng inilarawan sa Pahayag twenty-two three. Ang trono ng Diyos at ng Kordero ay nasa lunsod, at ang kanyang mga lingkod maglilingkod sa kanya, makikita nila ang iyong mukha. Halos hindi maisip para sa ating limitadong pag-iisip na maunawaan ang kadakilaan ng langit na ito, ngunit ito ang gantimpala na ipinangako sa mga nagtitiyaga sa pananampalataya. Ang makalangit na lugar na ito ay sumasalamin din sa kabanalan at katuwiran ng Diyos. Hindi lahat ay magkakaroon ng access sa kaluwalhatiang ito. Tanging ang mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay, ayon sa Pahayag twenty-two one to one twenty-seven. Ito, gayunpaman, ay hindi dapat maging isang dahilan para sa takot, ngunit sa halip para sa pag-asa para sa mga taong nag-alay ng kanilang buhay kay Hesus. Ito ay isang paanyaya na mamuhay sa paraang sumasalamin sa banal na katangian dito sa lupa. Habang iniisip mo ang ikatlong langit, tanungin ang iyong sarili, namumuhay ba ako sa paraang nagpaparangal sa Diyos at nagpapakita ng aking pananampalataya kay Hesus? Ito ang kapalaran ng mga naniniwala, ngunit isang panawagan din na ibahagi ang pangakong ito sa iba. Pagkatapos ng lahat, ang langit ay hindi lamang isang lugar, kundi ang garantiya ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos, na higit pa sa anumang sakit o limitasyong kinakaharap natin dito. Ngunit bakit hindi madalas na tinutugunan ang paksang ito? Ang pakikipag-usap tungkol sa tatlong langit ay nangangailangan ng lakas ng loob dahil inaakay tayo nito na harapin ang malalim na espiritual na mga katotohanan na humahamon sa ating pang-araw-araw na buhay. Marami ang umiiwas sa paksa dahil ito ay humaharap sa atin sa ating hangganan, sa ating layunin at sa patuloy na espiritual na pakikibaka sa isang mundong nakasentro sa materialismo. Ang mga mensaheng nag-uugnay sa atin sa mga espiritual na dimensyon ay maaaring mukhang wala sa lugar, ngunit talagang kinakailangan ang mga ito.
Tutal, pinapayuhan tayo ng Bibliya na mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi lamang sa nakikita, gaya ng ipinaaalaala sa atin ng Second Corinto five seven. Ang modernong mundo ay madalas na pinaliit ang espiritualidad na binabawasan ng lahat sa kung ano ang nakikita at nakikita. Ang kaisipang ito sa kasamaang palad ay nakakaimpluwensya pa nga sa pangangaral, na humahantong sa labis na pagtutok sa mga praktikal na isyu. Gayunpaman, gaya ng itinuro ni Hesus sa Mateo six thirty-three, hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ang pagwawalang bahala sa tema ng mga langit ay ang pagpapabaya sa tawag na mabuhay para sa isang bagay na mas dakila. Ang isa pang dahilan kung bakit iniiwasan ang paksa ng langit ay ang discomfort na dulot nito. Ang pagkilala sa pagkakaroon ng pangalawang langit, kung saan nagaganap ang di nakikitang espiritual na mga labanan, at ang ikatlong langit, kung saan naghahari ang walang hanggang hustisya, ay pinipilit tayong suriin ang ating buhay at mga pagpili. Ito ay maaaring maging mahirap, lalo na sa isang kultura na pinahahalagahan ang kaginhawahan at kagyat na kasiyahan. Gayunpaman, tinatawag tayo ng Diyos na tumuon sa mga bagay sa itaas at hindi lamang sa kung ano ang makalupa, gaya ng sinasabi sa Kolosas three two. Kahit na ang paksa ng langit ay madalas na pinatahimik, hindi nito binabawasan ang kahalagahan nito. Kapag naunawaan natin na ang ating pang-araw-araw na pakikibaka ay may espiritual na pagmumuni-muni at ang ating huling hantungan ay pakikipag-isa sa Diyos, tayo ay magkakaroon ng lakas upang magtiyaga. Gaya ng hinihikayat sa atin ng Roma eight eighteen, ang mga pagdurusa sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Ang pagwawalang bahala sa mga katotohanang ito ay nag-aalis sa atin ng walang hanggang pangitain na makapagpapabago ng ating buhay ngayon. Isipin ang epekto ng pamumuhay na may ganitong pananaw. Bawat panalangin, bawat desisyon, bawat aksyon ay sumasalamin sa walang hanggang layunin. Huwag hayaang malunod ang mga panggagambala ng mundo sa tawag ng Diyos sa iyong buhay. Ang sinumang nakauunawa sa tunay na kahulugan ng langit ay hindi kailanman magiging pareho. Sa ganitong pag-unawa, nagiging malinaw na ang Diyos ay may mas malaking plano para sa iyong buhay. Ang planong ito ay nagsisimula sa isang desisyon.
Ibigay ang iyong puso kay Hesus. Ang ikatlong langit, ang tahanan ng Diyos, ay ang destinasyong nakalaan para sa mga kumikilala kay Hesus bilang tagapagligtas at nagtitiwala sa Kanya para sa kaligtasan. Ang pangakong ito gayunpaman ay nagiging totoo lamang kapag pinili mong buksan ang pinto sa iyong puso. Ang sabi ng Bibliya sa Apokalipsis three twenty, "Narito, ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sinuman ay dumirinig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kaniya at kakain na kasama niya at siya'y kasama ko." Si Hesus ay naghihintay sa iyo, handang magpatawad sa iyong mga kasalanan, baguhin ang iyong buhay at ialay ang katiyakan ng isang walang hanggan sa tabi ng Diyos. Ito ang pinakamalaking desisyon na maaari mong gawin. Kung ngayon gusto mong tanggapin si Hesus bilang iyong tagapagligtas, makipag-usap sa Kanya sa panalangin sa iyong sariling paraan. Aminin ang iyong mga pagkakamali. Isuko ang iyong puso at hilingin sa Kanya na maging Panginoon ng iyong buhay. Nangangako siya na hinding-hindi niya tatanggihan ang sinumang naghahanap sa Kanya. Sinasabi sa Roma ten to thirteen, ang bawat isa na tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Huwag hayaang lumipas ang pagkakataong ito. Ito na ang iyong pagkakataon na mamuhay ng isang buhay na ginagabayan ng pananampalataya, na puno ng kapayapaan na tanging ang Diyos ang makapag-aalok. Tanggapin si Hesus ngayon at simulang maranasan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tunay na malaya at minamahal ng Diyos. Kung tinanggap mo na si Hesus bilang iyong tagapagligtas, kumpirmahin ang iyong pananampalataya ng Amen sa mga komento at ibahagi sa amin kung saan ka nanonood. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana sa pangalan ni Hesus.